Hi guys! Dahil magpapalinis ang aming tita doon sa nail salon, ay sasama kaming lahat ng mga bulilit, kasama din si Pili. Kaya ito, sumakay na kami dito sa car ng aming tita with the kiddos. Kaya yan, super kukulit na naman namin dito. Puno na naman ang sasakyan, o diba? Yan pala si Maria Mercedes Charis, si Ate Alons lang yan. Diyan pala sila sa uupo sa unahan kasi bet daw nila yan sa unahan mo umupo. Kaya nga ito, diba, aalis na kami. And ayun naman si Sisteret, hindi magpapaatras. Paabante lang. And for the fast forward niya, nandito na kami sa net lane. Yan, kala nyo naman ang layo-layo, o diba? Kaya ayun, nakarating na kami dito sa net lane. And syempre bumaba na kami. And magpa-park lang ang aming tita. Kasi para pagpabalik namin ay madali kaming makaalis, o diba? For the bongga. Kaya nga ito, nakapag-park na din siya. And yung nakapag-park na ka si ante. Yan, tinignan lang namin yung sasakyan kung okay na ba dyan. Kaya nga yan, super pasukan na naman kami dito sa net lane, o diba? Sama-sama kami dito ng kiddos kasi magpapalinis si tita namin ng nails, o diba? Kasi may gel polish ata yung tawag ba doon. Sabi ko, ang ganda ng mga kulay dito na buhok, o diba? Sana all.
Oo nga daw sabi ni ano, Roland.
Isa lang po.
Dati dalawa kayo.
Hair?
Dati ho. Kasi hindi na ako pumasok eh.
A hair glow or a nail?
Ah.
Tita Lee, what? A hair or nails?
Wow!
Wow!
Hair or nails?
Wow! Mga madam!
Kami nails. How about you? What do you like to do?
Nothing.
Kala mo talaga totoo ay.
How about nails na lang for ha- for ano, for New Year?
No.
I, yeah, we will choose one.
Oh, hair! Hair pala dapat, hair!
Hair, hair or nails
No.
Nails, wow!
nga. Nagtatanong siya. It's not, it's pwede naman, Ali.
Galing! Hair or nails?
You said
Oh, may facial din pala dito. If you want to,
Facial!
that?
if you want to wash your face, you come here.
Hey.
<laughs>
May food spa din sila, oh.
Okay, I wash my face now. I'm going. There's a baby.
Bandage na lang.
<laughs> Bye.
Pili?
Pag sino man.
Ah. <laughs> Close That's your baby cat. No. Your baby.
Sosyal ng mga farmer.
<laughs> Madam, what color po? Madam!
Yung isa naman, mapipigtas na yung <laughs> damit.
Kaya sabi ni Alon.
Uy, you, you pick which color you like. Madam, which color you like? Madam.
Daig kita niya.
Ayaw.
Akala ko nga.
Alice is this one. This one, the silver. Ay, may marunong sila dyan magpili, oh. Ito, pinili nila yung dalawa.
Tig-isa sila, ante.
So, hindi na kayo kid because you don't like pink na. Ay, uy!
What's your favorite color?
Oh, if yung pink is your favorite color,
Not me.
You, you are the client. Don't move.
Yeah. And don't talk.
You move, your finger will be putol.
<laughs>
And this is Alice. Oh.
Wow!
What's your favorite
Oo nga. Ganda ng pink, no?
I thought your favorite.
Bagay sa'yo, ano?
<laughs>
Ilang taon na?
Ilang taon na daw yan?
Magsi-six po sa January. Oh, Siamese siya, di ba?
Opo.
Bakit yung akin, may- yung sa amin brown brown? Light pa masyado yung kulay.
Yung color.
Yung Siamese namin.
Siya nga, parang nag-lighter siya, mas darker siya noon. Di ba, no?
My hair is very long.
Panahon.
It's okay. Ate will gonna clean your nails.
I don't want you.
Yeah, don't be shy.
Sabi niya, oh, my nails is so dirty.
Nahiya siya sa'yo, no?
<laughs>
Chloe nga, a while ago. She's like a farmer. Oh. Di ba, Chloe, no?
May mga ano yung kuko eh.
Oh, and then, ano, Ate Jan, ano, baga, clean.
Ang ganda kaya ng pink. Di ba? <laughs> May si Daklo.
Elegant.
Well, yes, madam. What's yours, madam? Ay, wow.
Sit down here na, madam.
Madam na madam ka dyan.
You want there or here? Kasi mainit there. There, up. Where do you want?
Ali po kain sa farm.
Come.
Mama.
Ay.
Yeah. The, ano, the haciendera with many soil.
Many soil.
Yan. Huwag mo siyang is Oh, diba? Ay, talaga naman. Ang cute, seven years old sila. Oh, first, ano, clean, pretty. Yeah, and if you show that to your dad, he will be ano, happy. No, he will not be. Because it's a nice man, nice color pati. No.
Naging serious ka, baby.
Madam? Tita Lee, hair or nails? <laughs>
Don't, sinabihan ko kasi don't move. Sa yung pati mouth nila, don't move. Don't move na.
Hindi ay gumalaw.
Later, ay, nakapakita. So, mga ano na naman yan, Jake. Mga ganyan-ganyan na niya ng mga laro-laro nila. Mamaya. Girl-girl na na naman yan. Yung tuyo na, pero ang kuko nila nakaganyan pa din.
Oh, may massage pa si Chang Ali eh.
May massage pa pala. Talo ka, Alonso.
Talo ka, Alons.
Kaya, kaya na si Alonso, talong-talo na.
Di pa tayo gigil.
Oo nga eh.
Wow naman yan eh.
Naku, makita ka ng tatay mo. Naku, Alicia.
Sabi ni ah, tatay mo, ay, grabe na yan.
Wala, talo ka pa ako, Alicia.
<laughs>
Sabi niya, pagkasyashal mo, Alicia.
Oh, it's like frozen. Parang na-frozen daw.
Frozen.
Hmm, oo naman.
Ali. Saka.
Daog kita kaning mga madam na niya eh.
Oo nga eh.
<laughs> Mga iba lang pa rin kita.
Sila pala, sila pala.
<laughs> Oo.
Huwag kayong maingay.
Kaya pala naghahanap ni Tita Ling money. Mapaling siya.
Malinis pa
<laughs> Where's my money, mom?
I'm gonna buy.
What you gonna buy?
I said to you about biscuit.
Ah, biscuit. <laughs> Nagutuman na siya. Ano sa likod kanya ate hotel? Tigdi, sa kabila. Mm. Ini yung kabila, Garpet Shop.
Mm-hmm.
Mm. Di ba? Sponsor niya Landers. Sana all. Dahil kung hindi sponsor, hindi babanggitin. Kung saan sila nag...
Yung mga mayaman lalo tayo.
Oo. Makakapasok din tayo dyan. <laughs> Mapagas lang. <laughs> Mapagas lang pala. Dahil may libre. <laughs> Ay, may ano, discount. <laughs>
Ay, ko nag-gets.
Sabi nga ni Tita Lee, kaya nga kumuha sila ng card sa Landers. Kasi may discount. <laughs>
Picture mo nga yung ano nila mamaya.
Papa, services. Yes, madam. Okay na po, madam.
Hindi mo siyang istorbo yan. Napakaserious naman yan.
May massage pa si madam.
Ay, hindi na ako kumikibo.
<laughs>
Binibidyo mo kasi siya.
Ang mga bata ngayon, nasa palinis na. May party. Ha?
Why?
Sige na po. Yung pong bar.
Wow, so pretty. Wow.
Small
Wow, so pretty.
And pagkatapos namin sa net lane, yun na nga, sumakay din kami dito sa car.
Abay, syempre, sakay-sakay na din kami dito sa car. Kahit punuan yan, o diba? And si Ate Alonso and si Ali ay sa unahan na naman sila sasakay. Kasi favorite nila yan. Kaya nga yan. Tanong si tita kung saan kami pupunta. Ayan, ready na nga si Pili eh. Nakatawa na yan. And for the fast forward nga, nangutom nga kami dito. Kaya nga dito, nag-stop over lang si Tita Lee sa gilid. And for the food trip nga kami dito, diba? Si Ate Alonso and si Tita Lee hindi na pala bumaba kasi nag-order-order na lang kami dito, o diba? For the fast forward nga, papauwi na kami ng bahay and may dala kaming take out. O diba, relax yun si Ate Alonso sa unahan kasi magaling mag-drive si Tita Lee. Kaya nga yan.
La la la, la la la. Pangit ba? Can you sing me, Ate Angie? Angie, dali na, dali na. Dali na. Dali na. Ate Angie, Angie. Dali na. Dali na.
My teeth is very
Yellow, your teeth is yellow. Dali na, you sing na Ate Angie. Angie, dali na. Dali na. Ate Angie.
Uh, auntie, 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 auntie.
Dali na, dali na. You sing a lot. Dali na. Ate Angie, Angie.
Auntie, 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 auntie. Ah, ah, ah.
Ate Angie, Angie, Ate Angie, Angie. Subo na si